Inilabas na ng Philippine Center for Investigative Journalism o P C I J ang listahan ng mga politikong may-ari o may kaugnayan sa mga government contractor. Ang tanong ngayon ng publiko, may paparusahan kaya kung kapwa politiko ang nag-iimbestiga? Ang detalye sa agenda report ni Joash Malimban.
Gusto ka nga naming tanungin, ah,
Kanya-kanyang pagdinig ang Senado at Kamara sa flood control scandal. Pero sa ulat ng P C I J, nasa halos dalawampung kongresista at senador kung hindi nagmamay-ari ay may kaugnayan sa mga kumpanyang may kontrata sa pamahalaan. Una sa listahan si Senate President Francis Escudero na tumanggap ng thirty million peso campaign donation mula kay Lawrence Lubiano, ang may-ari ng Centerways Construction and Development Incorporated.
Kayo po ba ay nagbigay ng donasyon sa sino man na kumandidato, whether local or national, sa huli mga eleksyon?
twenty twenty-two, Your Honor.
Yes.
Yes po, Your Honor.
Ah, kanino po yon?
Kay Senator Chiz po. Escudero.
Senator Chiz Escudero.
Yes po.
Si Senator Joel Villanueva naman, ang kontratistang New San Jose Builders Incorporated, ang top donor sa kanyang twenty twenty-two campaign. Tatay naman ni Senator Bong Go ang nagmamay-ari ng C L T G Builders, samantalang half-brother niya ang nagmamay-ari ng Alfrego Builders and Supply. Sa datos ng D P W H, nakakubra ang C L T G Builders ng forty-two infra projects sa Davao Region mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen na nagkakahalaga ng three point six billion pesos. Ang Alfrego naman may forty-six projects na nahawakan sa Davao Region mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-four. Naaabot sa two point six billion pesos ang halaga.
At ulitin ko for the ninth time, I have nothing to do with the business of my family. Wala po akong kinalaman sa negosyo nila.
Sa Kamara naman, nangunguna sa listahan si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na siyang co-founder ng SunWest Incorporated. Kapatid din niya si Christopher Co na co-founder naman ng Hightone Construction and Development Corporation at si F S Co Builders and Supply Managing Officer Farida Co. Si Magbubukid Party List Representative Ferdinand Beltran naman, mismong manager ng Third Star Builders Contractors. Si C W S Party List Representative Edwin Gardiola, kamag-anak ang ilan sa shareholders ng Newington Builders, Laurel Development Corporation at S. Ang Construction and General Trading Incorporated. Ito ang partial list ng P C I J ng mga kongresistang may kaugnayan sa public works contractors. Sa kasalukuyan, nasa thirty-one contractors ang nasa listahan ng Commission on Elections na umano'y nag-donate sa mga kandidato noong twenty twenty-two. Ayon sa COMELEC, hindi maaaring mangontrata sa gobyerno ang sinumang may posisyon sa pamahalaan dahil sa conflict of interest. Ani Chairman George Garcia, nasa kamay na ng Ombudsman at ng D I L G ang pagpataw ng parusa sa mga mapatutunayan na lumalabag dito. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.